Yeah. Yan, ah, Papa. Bigat inay pa namin yan.
Paano mo nasabi?
Amin yan. Pa. Uy. Tan. Amin yan, Papa, ah.
Hmm.
Pa.
Alis siya.
Amin yan. Pa.
Alis siya. Ma, maano kayo?
Pa. Pa.
Pera mo gayan?
Ah, ah, amin yan.
Hmm? Paano mo nasabi?
Ma. Ma.
Hmm.
Paamin yan, ah.
O, di yun ah.
Eh.
Hmm.
Mm.
Ayusin mo naman.
Ay, hindi naman.
Eh, hindi ko bibigay sa'yo yung pera mo. Hindi mo inaayos yan.
Huwag mong hilain, baka ma, ano, punit.
Anta?
Hmm? O, ganyan mo lang.
Ta, pwede.
Hmm.
Papa?
O, pagkakasama ganyan, oo. Oo. twenty twenty nga, fifty fifty.
Ah.
Hmm.
Ah.
Ilagay mo nga wala yan dyan, oh.
Dini?
Hmm. Ayan, yung ano lang, anuhin mo, yung bariya, pagpatong-patongin mo. Hmm. Yung bariya. Kung Hmm. Magsama may limang piso, twenty twenty. Yung mga twenty, pili mo yung mga twenty ito. Hmm, yan. Pagkatong, oo.
Di. Ip.
Ano yung hinulog mo dito?
Ha?
Ano yung hinulog mo doon? Puro twenty.
Oo.
Hmm, twenty lang ihuhulog natin ngayon.
Bagong naghulog na ako dyan ng two fifty, ah, two hundred yata.
two fifty. Ito naman yung ano. Oh. Nabili daw.
Mama, may nabili. Wala na. Eh.
O, di pag wala na, yung sa, mga sampuin naman, pag wala na, puro sampu naman, saka limang piso, pag samasamahin mo.
Dini, five naman.
Hmm.